Honda Click one fifty. Hindi nag-start. Ayaw niya kumuha. Puro lang siyang click. Ayan lang. Tumirik siya kagabi. Hanapin natin ang problema. Ito, yung ginawa natin, uh, pinaghuhugot natin yung mga sakit ng ano, motor niya. Ayan, harness. Ito. Bali, inisprayan ko ng W D forty or pang rust remover. Kahit anong brand, basta rust remover. Kasi ngayon maulan, baka kasi nag-corrosion na sa loob. <clears throat> Tanggalin to, tanggalin to, tanggalin mo rin to. Lahat, lahat ng pwede mo sprayan, ito inisprayan ko rin. Inisprayan ko rin para baka sakali lang na umandar. Tatry natin kung gagana. Kasi nga yun nga, tumirik siya kagabi. Uh, hating gabi pa naman tumirik yung isang brother natin. So try natin. Moment of truth. Bismillah. Oh, walang check engine kaya mahirap hanapin talaga kung sakali. Sana gumana. Uy. Alhamdulillah gumana. Ayan. Gumana po siya. Walang check engine. Ayan, ganun lang po ang gawin ninyo. Kung sakaling maranasan ninyo to na hindi nyo mapa-start, puro lang lagitik. Yung relay na to, lumalagitik lang. Baka sakali kayo, baka nabasa tong mga to or nag-corrosion na. Tanggalin nyo, lagyan nyo ng rust remover, sprayan nyo lang. Lahat. Sprayan nyo niya. Patuyuin ninyo, sprayan ninyo ng ayan. Pag natuyo na, baka sakali, then magdasal ka na. Ayan. Huwag na huwag mawawala yung dasal mo. Sana gumana yung ginagawa mo. Okay? Good.